Ay mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Danila. Hello, hello. Kumusta kayo? So yun nga mga idol, may maganda tayong topic na pag-uusapan ngayong panahong ito at medyo mainit-init pa tungkol sa mga kababayan natin na nandyan sa iba't ibang bansa dito sa bansang Europa na bigla-bigla na lang is tumatawid at umaalis ng hindi nila pinagpaplanuhan kung ano man yung dapat na mapuntahan nila doon or ano mang trabaho ang kanilang papasukin na wala silang kaadi-adiya. Yes po. Hindi sa pag-aano is may mga iba rin tayong kapwa Pilipino na nakabase sa Dubai, ganun-ganon. Tapos sila yung mag-entertain sa ating mga kababayan na nandito sa Hungary. Tapos operan sila ng kung ano-ano, ganito ng trabaho, ganun, gayon, gayon, gayon. <clears throat> Pero pagdating doon sa bansang Poland, halimbawa example na lang, ayun, nga nga, nga nga sila. Parang ang datingan, alam niyo mga kababayan, alam niyo yung mga agency dito sa Pilipinas. Example na lang halimbawa ba, yung mga kumukuha ng mga kababayan natin dyan sa Mindanao, tapos dadalhin sa Metro Manila, tapos i-hold lang sa accommodation. Ganun na ganun din po. Meron din po dito sitwasyon yan dito sa Poland, may ganun na pong klaseng mga agency po. Yes po. Bali, kinukuha lang nila yung manpower, mga tao, iniipon lang nila, tapos kung magbibigay sila ng tawag ito, uh, manggagawa sa isang kumpanya, siguro magkakaroon ng one week training. Kung may training na one week, kailangan talaga na magpapakita ng gilas ka daw mga idol. Para may chance kasi na hindi ka makuha ni employer. Ganun ang datingan doon ngayon. Yun ang sa iba, sa ibang mga agency sa Poland po mga idol. Ganun po ang, ang nangyari. Kasi may iba, tenga, two months, walang trabaho. Andun lang sa accommodation nila. Wala, nga nga, nga nga ba? Asing zero. Tapos iba naman, may training one week, hindi nagustuhan ng employer, sasabihin sa kanila ni agency doon, maghintay pa kayo ng another two months para makahanap ulit ng bagong employer, di ba? Asan yung pinangako nila na agad-agad na trabaho, di ba? Yun nga, yun nga yung sinasabi ko mga idol, yung mga biglaang plano na naghatawag ito, yung naghangad ka ng magandang trabaho, kumita ng malaki. Kinukumpara mo yung trabaho mo sa latest ngayon. Halimbawa na, kunyari, trabaho mo sa Master Good, ganito, ganito trabaho mo, na nabababaan ka sa sahod, eh nag-aasam ka na mas malaki. Ayun, imbis na sumasahod ka ng ilang buwan na ulit, ngayon, nga nga ka, dun, tengga ka ng ilang buwan. Di ba?
Ganun, wala, nga nga. Hindi ako nag-aano sa inyo mga idol ha, dyan sa mga nagsitalunan at lumipat. Kasi may alam ko may mga iba naman napuntahan na maganda at maayos. Pero yung mga tao na yon, alam ko, pinagplanuhan naman nila na maayos din yon. Pinag-isipan nila kung anong trabaho na meron doon. Kasi minsan sila may makakausap tayo na totoo, minsan naman may makausap naman na hindi. <clears throat> Swerte na lang ibang mga kababayan natin na mapunta sa employer, na, ah, sa agency doon sa bansang lilipatan nila na maayos, maganda. Tapos magustuhan nila yung trabaho. Meron naman yung iba na sobrang hirap. Tapos sasabihin, tapos makikiusap na lang sa dating employer, mag-message sa H R, ma'am, pwede po ba kami bumalik? Kung pwede po, ganun, ganun, kasi ganito, mahirap po trabaho nang dito, ganun, ganun. Di ba? Eh, ang sinasabi ko sa inyo. Bago kayo gumawa ng mga kung ano-anong bagay, di ba? Pag-isipan niyo mabuti. Sabi ko nga, hindi isa, dalawa, tatlo. Limang beses, sampung beses kayo mag-isip. Di ba? Ah, halimbawain ko na lang ito ah, yung mga manggagawa ng Master Good na nagsitalunan dyan sa iba't ibang bansa dyan sa, halimbawa na lang, sa Spain, meron dun. Taga Nyerkaras. Babae, trabaho sa Spain. Hindi nagustuhan yung trabaho doon, mahirap. Ayun, ang balita, nag-message sa H R namin. Nakikiusap kung pwede siyang bumalik sa trabaho dito sa Hungary. Which is napaka malaking <laughs> malabo na mangyari yun, mga idol. Diba? Tapos meron naman ibang mga kababayan dyan sa Poland, galing Master Good din. Ilang buwan nateng-, natenga. Akala nila makipag-start sila ulit ng trabaho, nagbayad pa sila ng iba't ibang malalaking mga placement fee. Yung pala, pineperahan lang sila ng agency. Ayun nga nga sila. Tenga na lang buwan. Oh. Diba? Kung magkakaroon man ng training one week, kailangan talaga magpakitang gilas ka na. Kung di ka ma- mapili, <clears throat> ayun, may chance na nga ka. Another two months ka ulit maghintay. So, paano yung, imbis na kumikita ka na lang ng maayos at mainam dito sa trabaho dito sa Master Good, ayun, wala nga nga, di ba? Ano ngayon? Ano kayo? Kaya nga sinasabi ko sa mga idol, swerte yan lang talaga kung mag-ano kayo, magbabala kayo, mag cross country na ganyan, na bigla ang plano lang, bigla eh, bigla ang plano ba? Yung tipong wala kayong contact, bigla kayong, uy, dito, may nakontak ko gano'n. Subukan natin dito, tara, tara, tara. Yung pala nga nga, di ba? Yung may ibang kababayan natin na hindi kumakain ng hotdog, bigla na lang sila napapakain ng hotdog. Sobrang, <laughs> sobrang, wala talagang budget na talaga. Sobrang gutom, kain, bahirap ng sitwasyon nila doon. Walang pera. Oh, di ba? Yun ang sinasabi ko sa inyo, mag-isip kayo na sampung beses. Ganun kasimple. Hindi yung alam niyo yung pupunta yung trabaho doon, hindi nyo alam na yung trabaho dito sa Master Good, relax lang, petiks-petiks pagdating doon. Di ba? Oh.
Pero may mga iba naman na nanggaling sa Master Good naman na may napunta na ibang, sa ibang bansa rin, pero maayos naman sila kahit papano. Kahit papano na nasa mabuti sila kalagayan. At ang iba naman ay nag-resign. Yun nga. Sa <clears throat> may iba tayo, tayo mga idol, pati sa mga mga nagbabalak dyan na tawag ito, umuwi ng Pilipinas, make sure siguraduhin nyo muna na nakapag-biometrics kayo. Yung mga, nag-, mga renew dyan, nakapag-biometrics. Tapos, uh, siguraduhin nyo na nakuha nyo na mismo yung T R C card nyo, papasok, pabalik na Hungary, na gagamitin nyo dito. Yes po, kasi po, may chance na, kunyari, nakapag-biometrics na kayo, tapos bigla kayong nagbakasyon sa Pilipinas, yun pala, void pala yung biometrics nyo, tapos may reschedule kayo. Ang laki ng chance nyo na di kayo makakabalik. <laughs> Promise. Kasi may nangyari dito yun sa tropa, nagbakasyon, nakapag-biometric muna siya, nagpaalam kasi may hindi inaasahang bagay. Biometrics muna siya, tapos bakasyon siya. Akala niya makukuha niya na yung biometrics, ay yung resident card niya na two months, kasi nakapag-biometrics siya. Eh hindi, na-void yung ano nila, parang kailangan re- reschedule. Eh nasa Pilipinas na siya. Ayun, hindi na makakabalik ng Hungary. Sayang yung pamasahe niya pabalik paban sa bansang Hungary, hindi naman siya papasukin ng immigration. Gawa ng yung T R C niya hindi na valid, di ba? So yung mga mapapayo ko nga mga idol, kung maaari, kompleto yung papers nyo, yung I D nyo na valid. Huwag kayo magbabakasyon na wala kayong hawak na valid na ano, T R C, promise. Maniwala kayo mga idol, para rin sa kabutihan nyo lahat. Tama ba, Alan?
Oo.
Opo, opo. So yun nga, ayun si paring Alan natin, busy. Pasok ka dito paring Alan, para makita ka ng mga kababayan natin sa Pampanga. Yung ka- bansang Kapampangan natin, no? Kamusta kayo dyan? Si Alan Aguilar.
Hello po.
O, paring Alan, ano masasabi mo sa mga idol natin na dating Master Good tapos hindi maganda yung kapalaran na nangyari sa kanila sa bansang Poland, Spain, or kung saan mang bansa sila?
Ay, siyempre, sa ibang mga kasama, o mga nakasama, malungkot man pero wala eh.
Hmm, malungkot man. Hmm.
Nangyari na yung mga ganun. Kaya dapat, kung may kung may ano man silang ganun, may balak, siguraduhin nilang tapos yung kontrata. At least, sa kanilang ano, edi maluwag, maluwag kung ayaw na nila dun sa trabaho nila, na nakasanayan nila, o dahil may nakita silang magandang opportunity, make sure na yung iiwanan trabaho nila is tapos yung kontrata para walang problema.
Hmm. Hmm. Eh, paano yung taman yung mga taong naghahangad na magandang opportunity pala pero hindi naman pala, parang nag, nabigla lang ba? Nabuyo lang ba na nung kasama?
Ah, yun yung yun naman yung mahirap.
Tara! Tara dito, lipat tayo dito.
Parang naengganyo ka lang dahil sa narinig mong malaki yung sahod, dahil sa ganito na sabi-sabi, maganda yung mas maganda yung opportunity doon.
Mm-mm.
Eh pagdating doon pala, wala namang kahit accommodation mo, nahihirapan ka.
Mm.
Ganun, hindi tulad dito sa ano, ah, Master Good, Willing ka na renew-renew ka lang, pagtapos yung kontrata mo, maganda pa yung bahay, di ba?
Hmm. Nakakain ka, maayos.
Nakakain ka ng maayos, sumasahod ka ng maayos.
Hmm.
At least wala kang problema kahit na uh, mag-renew ka. Yun nga, yung tulad nga nung sinabi ni Bert, na i-make sure nyo na yung T R C nyo is nakuha nyo bago kayo umuwi ng Pinas.
Hmm.
Kasi may possibility na kapag nag-biometric kayo dito, o nag-renew kayo for renew, tapos bigla-bigla inisip nyo na pwede na kayong umuwi nang wala kayong hawak na katunayan na nag-renew kayo dito sa uh, bansang Hungary na pinagtatrabahuhan nyo.
Hmm. Hmm.
Dapat hintayin nyo muna yung T R C nyo para sa immigration, titignan nyo kung pabalik na kayo, kung balik manggagawa kayo, may ipapakita kayong katunayan na continuous yung trabaho nyo dito. Yun.
Tama, tama, tama.
Kaya ngayon, masasabi ko lang dun sa mga nakasama namin dati dito, sana kung nasan man kayo, hindi man kayo pinalad sa ano nyo ngayon, siguro may, sana may opportunity na pumasok sa inyo at dun naman sa mga legal naman na lumipat, o dahil may, nagan-, may nakitang magandang opportunity, ayun, masaya kami para sa inyo.
May panahon pa. May opportunity, <coughs> may opportunity pa kayo dyan. Oh. Hmm. Yan, masaya kami para sa inyo. Sa, pero may kasabihan nga, di ba? Sabi mo yung kasabihan sa Kapampangan, yung paghahangad.
Yun nga. Yun nga, kahit sa Tagalog, kasabihan yun eh, huwag maghahangad ng kagitna, isang kaban yung mawawala.
Hmm. Oh, di ba?
Ayun. Salamat po ah.
Yan, tandaan nyo. Word of wisdom, galing kay paring Alan natin.
Oh, busy pa eh, naglalaba.
Busy pa, yan.
Salamat po.
Yan. Tandaan nyo yung word of wisdom niya. Huwag maghangad ng kagitna, kundi isang kaban ang mawawala. Yan ang word of the day at word of wisdom para sa video ito. Brought to you by paring Alan Aguilar. So yun nga mga idol, ang mapayo ko lang ulit, sabi ko sa inyo, tapusin ang kontrata kung maaari. Mag-resign kung ayaw niyo na talaga. Tapusin niyo yung eighteen months, nineteen months. Ganun lang kasimple. Tapos sa mga tawag ito, kababayan natin na nandyan sa Poland o kung saan man kayo bansa, mag-ingat kayo palagi. <clears throat> Swerte yan lang talaga pagka cross country yung sabi. O, may pababawal pa yata si paring Alan natin.
O yan oh, habol lang. O yan, tulad ni pareng Bert. O, yun yung nag-renew siya, di ba?
Ba't ako?
O, kung gusto niya magbakasyon, antayin muna niya yung T R C niya dahil nakapag, ano na ka na ba? Nag-biometric ka na?
Hindi pa.
Ay, hindi pa ba?
Hmm.
Bala, alam ko ata, July ka, no?
Opo, opo, opo.
Ayun. Sa July siya, ayun. Kung gusto niya magbakasyon, pwede next year, magpapaalam siya. Eh, legal siya. Kasi, hawak niya yung T R C kapag nakapag-renew siya.
Hmm.
Yun.
Hmm.
Kaya yun lang yung advice sa mga gustong umuwi. Antayin muna yung T R C na ma-renew. Hawak yung card para legal kayo na makabalik dito. Yun lang po.
Opo. Yan lang po. Yan pa, yan.
Salamat!
Pakinggan niyo si paring Alan. Hello pala kay Harvey dyan. <laughs> May sabihin ka ba kay Harvey? Harvey, bati ka. <laughs> Ah, ano?
<laughs> Wala na.
Kung, nas kung nasaan ka man yan, B, alam ko nandiyan ka lang sa paligid-ligid.
Ingat ka dyan.
Ingat ka palagi. Sana yung, yung napili mo na pangyayari na mga hindi naman inaasahan. Pero yung nangyari sa'yo, yung napuntahan mo, sana ma- mainam yan at maigi ka dyan. Ingat ka palagi. Ano lang, at uh, tibay lang ng loob lang. Yun lang masabi ko. Pati yung gout mo, alagaan mo yan. Ayun yung swerte sa'yo.
Meron din ako kamo.
<laughs> Meron din ako, kaya, ayun oh. Maswerte tayong dalawa. So yun nga mga idol, yun ulitin ko ulit, mag-finish contract hanggat maaari. Mag-resign after eighteen or nineteen months. Magpabol pa si Alan, ang pabol, nipper, kinuha niya. Yun nga, yung mga idol. Sa uulitin, yun. At mag-ingat tayo palagi lahat. Lalo na yung mga kababayan natin dito sa bansang Europe at sa mga lupalop man ng mundo. Kaya yung mga basher dyan, ano lang to, paalala lang ha. Ulitin ko, paalala. Huwag kayong, ano tawag ito, mainit ang ulo. Ha? Lalo ka na ikaw, panay skip ka naman, panay comment mo naman ng negatibo.
Para sa kabutihan.
Huwag ka mag-ano ng ano.
Para sa kabutihan lahat.
Huwag ka skip para sa kabutihan to, puro ka bash ng bash. <laughs> Ngayon, i-report mo to kung mali ako.
Wala na.
Diba? So, yun nga, sa ulitin. Like, subscribe, don't skip ads. Bye-bye. Alan, bye-bye daw. Yung, yung pamilya mo sa ano.
Bye. Nag naglilinis pa kami ng ano eh. Ayan.
Yung mama mo.
Shout out doon sa pamilya ko sa Pampanga.
Yung bago mo lalab.
Ah, alam na niya yun.
Ah.
<laughs>
Ay, lalab, sana all. Ah.